dinas kaya tapipilitan tayo mag-import. Kapag naayos natin ang sistema ng agrikultura at sapat na ang ating uh, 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 rice supply ay makikita natin ay magiging mas maayos kontrolado na natin. Hindi na natin inaalala kung ano yung presyo sa sa international. Basta kung ano yung presyo na gusto natin, yun ang ilalagay natin dahil kontrolado na natin dahil dito dito sa Pilipinas galing. At kung kailangan tulungan, kung lala, kailangan lagyan ng subsidy, lalagyan natin ng subsidy para naman ay, ma, sa consumer, hindi naman mas yung mga namimili, hindi naman masyadong mataas ang presuhan ng bigas at uh, ang farmer naman ay mataas ang presyo sa pagbili ng palay kaya 'yun ang ating pinahabalanse. Ah ito nga, mechanical dryer sa anong mga traktora, transplanter, thresher. ito nga, rice processing center na banggit ko na ay Ah naghahanda pati ang uh, ang Department of Agriculture na magpapatupad hindi lamang yung farm to market road meron din yung farm to market bridge dahil eh, kabilang da, da nagka, maraming humihingi kasi paano nga naman tatawid ng ilog kaya't lalagay tayo ng tulay para pero gandahan niya yung tulay 'wag yung bumabagsak <laughs> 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 oh at saka yung, yung yung maintenance yung maintenance oh pero, eh, kasi ang naging problema talaga doon sa mga bumabagsak na tulay, si hindi ay yung pigatan, yung limbawa, tapos doon sa sa Isabela, nagkaroon din ay dapat kasi hindi na maintain na mabuti. Uh, dahil ayon ko yung pag uh, pagbigay sa ng pondo sa appropriation sa budget eh, kulang ang perang binibigay sa Department of Public Works para sa kanilang uh, maintenance. Kaya uh, inayos na natin yan. Itong, uh, susunod, itong budget natin na ginagawa natin ngayon para sa susunod na taon ay nandyan na. May pondo na yan. Titiyake natin na, na masinop na talagang tinitignan at pinupuntahan lahat ng ating, uh, lahat ng ating tulay para checkin lang. Dahil every three years ata eh. Every three years. Bawat tatlong taon, kailangan puntahan, inspeksyonin lang yung tulay, tignan na kung may nakalawang na, kung may kailangan paltan na pagka never, hindi na tayo magkakaproblema sa bumabag sa, mga nagkaka na, nasisira mga tulay na kailangan isara. Kaya patuloy, le, patuloy, patuloy ang, uh, ang magiging uh, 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 traffic ng pagdaloy ng eh, pagdala ng ating mga produkto. Kaya uh, yan po ay ito, uh, pa sa, sa yung nabanggit ko sa crop insurance, wastat nakalista sa registry system for basic sectors in agriculture yung listahan na hawak ng Department of Agriculture qualified na mag-enroll sa libreng crop insurance sa PCIC at uh, kailangan makapag-enroll ang ating mga magsasaka bago matapos o pagkatapos ng pagtanim ng palay para uh, ma may ma isama doon sa crop insurance in case baka, baka sakali magkaroon ng bagyo, magkaroon ng baha, masira ang inyong ang inyong tanim ay merong crop insurance na may bibigay. So, yan, yan po ang uh, yan po ang mga patuloy na uh, na aming ginagawa. Itong farm to market bridges ay ang aming ang aming tinitignan ay gagawa tayo ng tatlong daan na tulay sa loob ng apat na taon, yung Farm, farm to Market Bridge sa buong Pilipinas. Na ngayon, sa ngayon, ang DA at uh, nagpinag aaralan kung maisasama ang Barangay Union doon sa ating uh, bridge, bridge Building Program eto nandyan nandyan na yung mga nandito na pinag-aaralan na rin ng public works ang uh, pagsasagawa ng structural ng slow protection para pagka malakas ang ulan o pati pagka dindul ay hindi na tayo ma, hindi na tayo uh, ma, ma, hindi na tayo magkakaroon ng biktima dahil nabagsakan sa pagguho ng lupa ito po ay aming ginagawa uh, para tulungan siyempre ang ating mga magsasaka unang-una dahil ang mga mag eh, ay hindi hindi binabati at hindi kinikilala ng iba ngunit ang kayo uh, kayong mga magsasaka ay talagang ay kayo ang inaasahan namin dahil kayo ang nagpapakain at nagbubuhay sa lahat ng Pilipino, hindi lang sa pamilya ninyo, hindi lang sa inyong sarili, kundi sa lahat ng buong Pilipinas, sa ating mga magsasaka umaasa ang taong bayan para sapat ang supply ng bigas, supply ng gulay, ng isda, ng karne, ng baboy, ng manok, lahat po yan ay kailangan po natin ayusin para po tayo itinatawag ay, ay self-sufficient. Ibig sabihin, lahat ng pangangailangan natin na pagkain ay kayang isupply dito pa lang sa Pilipinas at sana hindi na tayo mag-import o kung hindi ay babawasan natin ng na malaki ang pag-import ng, uh, ng iba't ibang produkto. Kaya, yun lang po. At, uh, para ako na, at uh, makita na dapat ipakita natin sa lahat ng mga nagre-reklamo na maaari talagang gumawa ng flood control project na maganda, na effective, na mabilis, na nasa budget. Kaya, at uh, pasasalamatan natin ang Public Works sa lalo silang lead lead agency dito, ang uh, NIA. Uh, kaya, at, uh, sana. Sana maging matagumpay uh, lahat itong programa natin para ang ating mga kababayan ay hindi na mag-aalala, hindi na mag-aalala sa, sa baha, hindi na mag-aalala sa supply ng pagkain, uh, at hindi na mag-aalala sa mga mag mga darating na sakuna na mawawalan tayo ng makain, mawawalan tayo ng kahit na anong pangangailangan. 'Yun po ang ating ginagawa para sa ating mga magsasaka, para po sa ating mga mamamayan. Maraming salamat grade na po. Um, salamat po, May mga po ba tayo? <laughs> mag ma na yun. <laughs> okay, so Apo, meron pa rin po mga ibang katanungan po para sa ado inyo. Ado dito. Tatawa ada dito. Ado dito. Tatawa tapos na ba? Nakita ko. Para maprotektahan ng mga bukirin namin. Baba, ma mahal sa baba. Sa pa pa oh. oh, hindi hindi pa tapos yung flood, yung uh, yung revetment, yung uh, slope protection dito. Yeah, uh, slope protection yung parang dike. Kung makita ninyo kung bababa kayo, nakita ko sa helicopter eh. Hindi pa tapos. Tatapusin 'yan hanggang sa dulo. Oo. Oh, Oo, oh, kukumpletuhin. Maraming sarap. Okay. Isang mapagpalang araw po uh, na mahal na yung Pangulo kasama na po ang ating uh, Sekretary ng DPWH Apo, uh, Engineer Eddie Guillen, Elian Ming mga iayat iti, Eliac niya po, uh, Gobernador Kendagiti Inna, ti at nga ili. IRI Nasabi nyo na lahat yung mga kailangan ng mga magsasaka at uh, umaasa kami lalong-lalo na na ibigay nyo na yung imbakan ng tubig sa aming uh, barangay. At sana umaasa kami na mapap mapabuti pa yung mga daluyan o kaya service canal ng aming mga palayan para hindi naman masayang yung ating mga tubig. At uh, nakasubaybay ako sa mga pinupuntahan nyo na talaga kahit kompleto ang sensya, teknolohya, binhi, yung mga pataba, kung walang tubig, wala rin mangyayari Totoo. kaya't uh, wala na kaming may sambit sa hanay ng mga magsasaka mahal na Pangulo Salamat. tos puso naming uh, ibibigay ang walang katapat na salita ng pasasalamat sa inyong hap Thank Mayroon pa po bang magtatanong? ito ba ano lang ako kung minsan nahihiya ako sa inyo, nagpapasalamat kayo sa akin. Ako nagpapasalamat sa inyo sa ginagawa nyo. Napakahirap. dapat kilalani ng sakripisyo ninyo. Dahil nung governor ako sa Lucas Norte, nakita ko yung, yung buhay ng Manalo. Napakahirap. Kaya kailangan natin pag-aangin lang ng konti at mas maganda naman ang kita ng ating mga mas maganda naman ang hanap buhay. May, lahat kayo may pamilya. Lahat kayo may magpapaaral ng bata. Kaya kailangan talaga na pagandahin na kahit papano ay hindi naman malugi ang ating mga farmer. Dahil pagka nalugi yung farmer, ibig sabihin ay sila sila pa sila pang kayo nag nagtatanim kayo ang umaani eh, kayo pang ay hindi naman tama yun kaya ayusin natin po lahat yan kaya ako yung magpapasalamat sa inyo lahat at alalahanin niyo po, hindi po natin, hindi, nat, hindi nagagawa ito dahil sa aking sarili o dahil sa amin tatlo o dahil sa cabinet. Dahil tayo ay dapat kilalanin natin ay parang isang buong grupo tayo na sabay-sabay na nagtatrabaho. Kaya natin nagawa ito. Kaya sa tulong ninyo, mabubuo natin at mat magiging matagumpay lahat po ng project natin. Okay. Maraming maraming salamat po, mahal na Pangulo. Maari po ba kaming manghingi po ng isang group picture kasama po ang ating mahal na magsasaka? Uh, o, pero, oh, alika, selfie. a groupie people hindi na selfie. Groupie. Uh -huh. Parang Po sa inyong lahat. Maraming salamat po mahal na pangulo. At dito na po nagtatapos ang ating pong ugnayan sa ating minamahal na pangulo, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.